Arestado ng mga tauhan ng Malolos City Police Station ang top one most wanted person city level sa Barangay Bulihan, City of Malolos, Bulacan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Romel E. Quineblaso, Chief of Police ng Malolos C P S, ang akusado na isang lalaki, dalawampu't limang taong gulang at residente ng Barangay Atlag, City of Malolos, Bulacan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Quineblaso, dakong alas dose ng madaling araw, sinagawa ang operasyon sa pinagsanib na puwersa ng mga tauhan ng Malolos City Police Station. Agad na nadakip ang akusado nang isilbi ang warrant of arrest na inisyu ni Honorable Francisco Macapagal Belay, Presiding Judge of Regional Trial Court, Branch four, City of Malolos, Bulacan, para sa kasong statutory rape na walang inirekomendang piyansa. Ang akusado ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Malolos City Police Station para sa dokumentasyon at wastong disposisyon. Patunay lamang na ang pambansang pulisya, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, ay patuloy sa pagpapatupad ng sinumpaang tungkulin kontra kriminalidad na naaayon sa agenda ng gobyerno na itaguyod ang kaayusan at kaligtasan ng publiko, kapayapaan at seguridad na magkaroon ng maunlad na isang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Bulacan Police Provincial Office, ako ang inyong P N N Correspondent, Police Corporal Eduardo D. Bilangel Junior, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.